Hello fellow grower, magandang araw po. Katatapos lang ng tuloy-tuloy na pag-ulan dito sa aking lugar. Sa tingin ko halos continuous for 24 hours ang pagbuhos ng ulan dito. At ngayon nga, Monday morning ay sumilay na itong ating haring araw. Ngayon, yung ulan ay maganda naman sa ating halaman dahil unang-una may kasamang nitrogen ang patak ng ulan. At pangalawa ay nakakatulong din para ma-oxygenate ang lupa na kailangan yung oxygen na yon ng ating mga halaman. Pero pagka sobra-sobra naman ang pagbuhos ng ulan ay masama rin sa ating mga tanim. Kaya naman in this video ay i-share ko sa inyo kung ano ba yung mga pwede o dapat natin gawin bago umulan. Inaasahan natin halimbawa papatak ang ulan, lalo ngayon papasok na ang June. So asahan natin magkakaroon tayo ng tuloy-tuloy na pag-ulan. So i-share ko sa iyo ano ba yung mga dapat natin gawin bago umulan at pagkatapos umulan. Alright? Isa sa dapat natin gawin pag inaasahan natin na magtutuloy-tuloy ang pag-ulan ay bungkalin ang lupa ng ating tanim na nasa container. Pag binungkal natin yung lupa, ito ay isang paraan para matulungan natin yung ating lupa na mag-absorb ng tubig na bubuho sa kanya. Isa pang magandang gawin natin ay maghiling. Taasan natin ng konti yung puno ng ating tanim. At yung gilid ng container, yun ang ating huhukayin para yung tubig ay sa gilid pupunta. Siyempre, malaking tulong din dito pagka yung ating container ay merong mga butas sa ilalim para mas mabilis siyang mag-absorb ng tubig. Ginagawa ko ito kahit na well-draining yung aking lupa. Kasi sa katagalan ay nagiging siksik yung ating lupa. So pagka umulan, kahit na sinasabi natin well-draining yan, pwede pa rin siya mag-trap ng tubig. Kaya naman bago umulan, ang isa sa routine na ginagawa ko ay bungkalin ang lupa. At gaya nga nito, umulan kahapon, buong maghapon, at prior to that, buong magdamag umulan. Pero ngayon, umaga ng Monday, katatapos na umulan, ay wala sa mga tanim ko na binaha ang kanilang container. Dahil nga, binungkal ko na beforehand yung kanilang mga lupa. Ito pa ang example, itong aking seedling ng sili, wala sa kanilang waterlog. Kasi nga prior to that, ay nabungkal yung kanilang lupa. Kaya mabilis na nag-absorb ng tubig. Pangalawa na dapat gawin, lalo na pag inaasahan natin ang matindi na buhos na ulan, ay maglagay ng tulos sa ating mga tanim, lalo na pagka medyo mabuhay pa yan at hindi pa matatag, para maproteksyonan natin yung ating mga tanim sa posibilidad na matumba dahil sa lakas ng hangin.
Kung meron kang mga seedlings, mainam na isilong muna sila. Huwag hayaan na mababad na mabasa ng ulan. Pwede silang madislocate, mabunot sa kanilang kinalalagyan kasi mababaw pa yung kanilang lupa. Isa pa na pwede mong gawin ay maglagay ng shading net kagaya nitong nasa akin para makover yung iyong lugar ng pinagtataniman. Itong shading net, importante ito pag sobrang init ng araw, pero nakakatulong din siya pagdating ng tag-ulan kasi nadidisperse niya yung tubig. So yung tubig ulan, instead na biglang bubuhos na lang papatak sa iyong halaman, ay pwede niya madisperse, makukusyon niya yung impact ng tubig. Kaya naman dito, yung aking mga example, ano, itong aking sili seedlings na nandyan, ay hindi sila naitumba ng ulan dahil nga dito sa shading net. Ngayon, ito namang shading net ay option na lang ito. Pwedeng wala ito sa iyo, lalo na kung di naman sobrang init sa iyong lugar. Ang gagawin mo lang, pag meron kang mga bagong lipat na ganito na seedling, pwede mo silang takpan para proteksyon sa patak ng ulan. Pwede mong gamitin halimbawa yung pinutol na PET bottle, ano, yung mga litro, itatakip sa kanila para hindi sila matumba pagka pumatak ang malakas na ulan. Pero pagka meron kang shading net na ganito, nakakatulong yan para ma-disperse ang bagsak ng ulan. Hindi siya sobrang lakas na tatama sa iyong mga seedlings. Alright, yan ang mga normally na ginagawa ko pagka ina-expect ko na magkakaroon ng pag-ulan o kaya pag pumasok na ang panahon ng tag-ulan dito sa atin. Ngayon, ano naman ang dapat gawin pagkatapos na umulan ng medyo matagal? Ano po? Well, syempre, ang una natin gagawin dyan ay inspeksyonin yung ating mga halaman, i-check kung meron ba mga na-dislocate, ano, mga natumba, itayo sila para maiayos at maglinis na rin sa paligid kung kailangan. Ngayon, isang importanteng gagawin natin pagkatapos ng matagal na pag-ulan ay mag-fertilize ng ating mga halaman. Pagka kasi matagal na umulan, ang tendency niyan, yung fertilizer mo na nilagay sa lupa ay maaring ma-wash out, mawawalan ng sustansya yung iyong lupa. Although sinabi ko kanina, may dalang nitrogen ang tubig ulan, pati oxygen, pero pagka matagal ng umuulan, mahuhugas yan sa lupa at mangangailangan ang halaman mo ng dagdag na fertilizer. So unang ginagawa natin dyan, pag matagal na umulan, ay mag-fertilize ng ating mga halaman. Yun naman ay kung hindi natin inaasahan na meron darating na pag-ulan uli. Halimbawa, tumigil ang ulan ngayon pero kinabukasan ay uulan na naman, hindi tayo dapat mag-fertilize. Mag-fertilize lang tayo pagka inaasahan natin na sa susunod na mga araw ay hindi na muna uulan.
Isa pa sa maaari nating gawin pagka natapos ang pag-ulan ay mag-spray ng fungicide. So yung fungicide pwede rin nating ihalo sa fertilizer kung halimbawa mag-spray tayo ng fertilizer. Yung kasing pagbuhos ng ulan, minsan nagdadala rin yan ng sakit sa halaman. At isa na nga rin dyan, yung fungus. Yung fungus kasi, nagta-thrive yan pagka laging basa ang lupa. So pag-spray ng fungicide ay isa sa mainam natin gawin. Although yung pag-spray naman ng fungicide ay optional. Pwedeng hindi ka rin mag-spray, nasa sayo yan. Depende pa rin kasi yan sa halaman. Kung ang tanim mo halimbawa yung tipong mga kamatis, ano, yung talong at marami kang tanim, pati na rin yung sili, ay karaniwan ini-sprayan talaga ng fungicide yan pagkatapos ng matagal na pagbuhos ng ulan. Baka maitanong mo kung anong fertilizer ang dapat na ibigay pagkatapos magtag-ulan. Well, depende po yan sa stage ng paglaki ng halaman. Pero yung complete fertilizer ay po pwede na nating ibigay sa kanya. Pwedeng ibudbud natin yan sa lupa, tabunan, or pwede ring spray. Ngayon, pagdating naman sa fungicide, pwede rin po yung broad spectrum fungicide kung tayo naman ay backyard gardening lang kagaya nitong nakikita nyo sa akin. Pero sabi ko nga, yung fungicide optional po yan. Nasa sa inyo yan kung gusto nyo mag-spray or hindi. Ang isang kagandahan ng pagbuhos ng ulan ay nawawala ang mga insekto na pangtag-araw. Unang-una na dyan ay ang white flies. So itong aking talong, medyo ayaw tigilan ng white flies. Nakokontrol ko siya pero lagi siyang meron nung panahon ng tag-init. Pero ngayong bumuhos ang ulan ng matagal-tagal, ayan, malinis na malinis ang kanilang dahon. At iilan-ilan lang, halos wala ka nang makitang white flies. So yan po ang ilang mga tips para sa ating backyard gardening pagdating ng tag-ulan, bago umulan at pagkatapos umulan. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!